Noong Mayo dalawampu't anim, dalawang libo dalawampu't lima, naging viral sa social media ang isang babae na nakuhanan ng larawan habang lumalabas mula sa isang imburnal sa kanto ng V A. Rufino at Adelantado Streets sa Legazpi Village, Makati City. Ang insidente ay ikinagulat ng mga nakasaksi at agad na kumalat online na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Sino si Rose at ano ang nangyari? Kinilala ang babae sa alias na Rose. Ayon sa kanya, hindi siya naninirahan sa imburnal. Pumasok lamang siya roon upang kunin ang isang nahulog na blade cutter na ginagamit niya sa kanyang trabaho bilang basurera. Sa kabila ng mga haka-haka, nilinaw ng Department of Social Welfare and Development, D S W D, na may tirahan sina Rose at ang kanyang partner na si Jerome sa Pasong Tamo, Makati. Anong tulong ang ibinigay ng D S W D? Matapos matunton ng D S W D si Rose, isinailalim siya sa masusing assessment sa Pag-abot Processing Center sa Pasay City. Bilang bahagi ng kanilang interbensyon, binigyan siya ng walumpung libong piso na tulong pinansyal upang makapagsimula ng sariling tindahan, alinsunod sa kanyang pangarap. Bukod dito, plano rin ng ahensya na tulungan si Jerome sa pamamagitan ng pagbibigay ng training at posibleng pagbili ng welding machine dahil marunong siya sa welding.